Alright. So ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel ngayong araw na ito. So ito po, meron tayong actually mga master, ano ba gagawin ko? Dapat babiyahe ako ngayong araw na ito. Oo, dapat babiyahe talaga ako. Kasi noong nakaraang araw bumiyahe tayo, tapos kahapon hindi. So ngayon babiyahe sana tayo. Tumitingin-tingin na ako ng mga booking, no? Nasa bahay pa lang ako to, nagtitingin na ako ng mga booking. Ngayon, nag-almusal ako. Pagkatapos ko mag-almusal, nag-check ulit ako ng cellphone, ng app na Lalamove kasi sabi ko maglo-long ride ako. Ito yung gamit nating motor, ito malaki. Ayun, after how many swipe lang, biglang lumabas ang hindi natin inaasahan. <laughs> Suspended tayo mga master. Totoo, ayan o, tingnan nyo. Ayan o. Account is suspended. Hindi ko alam kung anong dahilan bakit tayo na-suspend. Ayan. So you are temporarily restricted from taking orders, tapping, cash out, withdrawing, deposit, and changing account details. So hindi ko po alam kung bakit tayo na tawag nito, na-suspend. At syempre, dahil wala tayong biyahe ngayon, hindi na tayo babiyahe, at wala rin naman akong gagawin sa bahay, aalamin natin kung bakit tayo na-suspend, no? Pupunta tayo ng PITX. Sayang yung biyahe ko ngayon ah. Nakapokus pa naman ako sa long ride ngayon. So ayan mga master, suspended for the very first time na hindi ko alam ang dahilan kung bakit tayo na-suspend. Ang natatandaan ko mga master, nagpalit ako ng number. Yan. Tapos nag-ano sila ng notification sa saksak sa ilalim, may fuel pump, baka tamaan. So ayun mga master, pagas muna tayo, 100 lang. Suot ko yung jacket na napakainit, ba't ito sinuot ko? Yun, suspended ang account. So yun, tuloy natin ang ating kwentuhan mga master. So pupunta tayo ng PITX. Hindi ko pa nga alam kung saan dun sa ano eh. Kung may paparadahan ba tayo dun. Pero sige, puntahan na natin. So kukwento ko lang sa inyo ang dahilan kung bakit tayo na-suspend. Sa akin lang, sa aking pananaw ah. Kasi kagabi, nag-ano sila, ano yun yung identity check ba yun? Tawag nun? Yung magpipicture ka. So yun, nagpicture naman ako kaso medyo malayo-layo yata, tsaka medyo hindi maganda yung ilaw.
Tapos, nung before pa yung checking na yon, nagpalit ako ng number. So, nagpalit ako ng number kasi nga yung isa kong number, ang daming mga ano, mga prank callers, yung mga scam callers na naiirita ako. So, ayan na. Tapos ngayong umaga, okay pa naman, no? Nag-swipe-swipe pa tayo, pero hindi ako kumukuha ng booking kanina. Yun ang nangyari. So, pag ano natin, actual na nakita ko talaga na <laughs> bigla na lang siyang ano, lumabas, your account is suspended. So, yun mga master, yun ang ano, wala na, ganun talaga. Yun lang yun na ano kong dahilan bakit tayo na-suspend. So, syempre, wala naman tayong gagawin sa bahay, nganganga lang tayo doon. Alamin na lang natin. Nakabihis na kasi ako eh. Ano pa bang gagawin natin? Diba? E di aalis. So, puntahan na lang natin muna sa PITX. Maaga pa naman mga master, alas 9 pa lang. So, yan. Parang saktong-sakto lang din, no? Para malaman natin. After how many years na naglalalamove tayo, first time natin na suspend. Sa hindi natin alam na kadahilanan. Tapos, meron pa pala. Nag-cancel ako ng isang beses. Yun lang. After natin bumalik sa biyahe. Di ba? Tagal natin hindi bumalik sa biyahe. So, nag-cancel ako ng isang beses. At nakatanggap ako ng 2,500 na subsidy. Ayun. Yun lang ang ano, alam kong dahilan. <laughs> So, alamin natin mga master, punta na tayo sa PITX, no? Update ko na lang kayo kapag nalaman natin ang detalye kung bakit tayo na-suspend. Ayan. Malapit lang naman sa amin yung PITX kaya hindi nakakatamad pumunta mga master. Wala pang mga 7 kilometers lang ang layo siguro. Simula dun sa bahay, no? Hindi kagaya nung iba na malalayo, malayo sila dito sa ano, sa main. So ayan, malapit na po tayo. Doon lang yung PITX, eh, oh. Kabila, mag-U-turn lang tayo doon tapos dito na tayo sa may Bulungan. Ay, naku, curious ako bakit tayo na suspend mga master. Anong dahilan? Magkukwento ko sa inyo mamaya kasi ang alam ko bawal mag-video doon sa loob ng ano eh, ng office, pero susubukan ko pa rin, no? Subukan ko pa rin. Itatapat lang natin sa ano natin, sarili natin yung ano, video.
Wala tayong masyadong activity ngayon sa ano sa Lalamove ngayong buwan at saka last month kasi hindi tayo bumiyahe. So, tingnan natin kung anong naging dahilan. Siguro ano, ako dun, tingin ko dun sa nagpalit tayo ng number. Tingin ko yun ang naging dahilan. Baka iniisip nila baka binenta natin yung account natin, no? Tingin ko lang malalaman natin yan. Pero dun tayo sa ano, ang cause yung nagpalit tayo ng number. Wala na ako kasing ibang ano, ibang maisip na dahilan bakit tayo masususpend. Alam niyo naman, lahat naman ng biyahe natin, goods naman, no? Wala namang problema. Tumaas na nga ulit yung service quality natin eh. So alamin lang natin para naman ano, just to be fair, di ba? Kahit hindi tayo bumibiyahe, syempre, para makatarungan naman bakit tayo nasuspend. At para din to sa kaalaman ng iba, no? Na kasi meron kaya iba't ibang klaseng suspension eh. So yun sa atin, hindi ko alam kung anong dahilan. Common naman yung mga suspension na sobrang daming cancel, di ba, yung nakikipag-away sa kliyente. Yun, common yung mga ganong klaseng suspension eh. Pero yung sa atin kasi, I don't think na meron tayong violations maliban sa nagpalit tayo ng number. So magkakaalaman yan mga master. Yan, malapit na tayo. Yung hindi natin alam kung saan banda rito yung ano, Lalamove, no? Tanungin na lang natin para sigurado. Ang lawak kasi nitong PITX na to eh. Ay, mali. Mali, patay tayo nito. Meron ditong ano eh. No U-turn eh. Magtanong tayo dito. Boss, saan yung Lalamove dito? Lalamove. Ikot? May parking ba doon sa taas? Saan ang ikotan yan?
Ikot ka lang doon, pagdating mo ron, mayroong guard Na papasok na may sign parking.
Ah, sige. Salamat.
Akyat ka sa
So, dito pala sa dulo ng PITX, exit only. Okay, alamin natin. Baka sa entrance, yan, may parking. Sa may security daw. Ocean. Bossing, saan yung Lalamove dito? Sa anong level?
third floor.
Third floor? Okay, thank you. Third floor pala, third floor. Uy, flat ako ah. Ano ba, flat ako? Madulas. First floor. Madulas. Tanga ako sa... Ah. Saan ba yung Lalamove dito? Oo. Dulo. Pindutin ko to? Dulo, kaliwa. Okay. Saan ba parking ng motor? Motorcycle parking. Okay. Ayun yun. Yun. Hindi kasi tumitingin sa mga signage eh. Sa loob? Meron pa ba?
Sa Lalamove ka rin talaga, boss?
Doon. Dito. Ay, wala na dito. Wala, wala. Ayun. Nakakuha tayo ng slot. Pupunta na tayo sa Lalamove. Tingnan natin kung anong violation natin, magkakaalaman na. Ang alam ko, bakit ako nasuspend? Kasi nagpalit ako ng number. Tingin ko lang ah.
Kunyari, nagpalit siya ng device.
Nagpalit ako ng number.
Suspend siya.
Tapos, pareho tayo, ganun din sa'yo.
Okay na ba?
Nagpalit ng number.
Nagpalit ng device siya ng number.
Oo, ganun din sa akin. Ano to? Full name.
Tingin ko ito yung dahilan bakit ako nasuspend. Tatawagin na lang to, no? Okay. So, ayun mga master, andito na tayo.
Ma'am, mas may signal po yung Smart tsaka TNT kaysa sa Globe.
Pakihirap ah.
Mas malaki yung
Ayan mga master. Suspended. <laughs> Kakaalam. Tingnan natin. Siguro dahil doon. G21. Ayun, number.
Customer number C0.
Magkano ko? Tapos ito yung number ko.
Kaya lang ma'am. Bago lang din kasi ito eh.
Hindi ko na gagamitin yung GCash.
0967 365.
Ito kasi yung GCash ko eh.
Sa inyo po nakapangalan yung GCash.
Opo.
Pa-open na lang ako ng GCash.
Pwede po bang mangyari, madam, ibalik ko na lang yung number ko dati para ito na lang yung GCash ko eh. Oo, eh kaso wala pa tayong GCash eh.
Ba't kayo nagpalit, sir?
Wala pa GCash.
Ang dami kasi tumatawag dun sa luma ko number na kung sino-sino.
Yung bago nga lang. Hindi, ito. Wala talagang GCash to eh.
Eto ma'am. Ito po.
Eh, kasi ito, personal ko to. Pagka nasa biyahe tayo, ang hirap kasi talaga.
Customer number C013, please proceed to counter 3.
Tatawagin na lang po.
Customer number I008, please proceed to counter 1.
Okay. Tatawagin na lang.
Pa-change ng e-wallet details. Jason, take mo!
Okay na.
And KYC na po.
Ay, ito na. Mabagal internet ko. Pero ma'am, nakapag-top up na ako nung nakaraan dun sa GCash na ano eh. Nung nakaraang araw.
Sige po, bali i-KYC nyo na lang yan, sir.
Ah, sige.
Yung number po na pinalit.
Oo.
Kasi yan gagamitin nyo na pag magka-cash out. Para makakapag-cash out kayo ng
Ayan, okay na. Bumalik.
Customer number G023, please proceed to counter 5. Customer number G023, please proceed to counter 5. Customer number G023, please proceed to counter 5. Customer number B006, please proceed to counter 1.
Ma'am, paano po ito? Anong gagawin ko dyan?
Punta kayong Google po.
Ah, Google?
Opo, tapos sa lens.
Ah, teka lang. Google. Google.
Google. Tapos lens. Ayan. Tapos,
Tapos may form po dyan na
sasagutan ko lang po yung form. Tapos,
Tapos 3 to 5 days po yung approval niya. Tapos after na pwede na sila makapag-cash.
pero pwede na akong bumiyahe.
Pwede naman na.
Sige. Sige po, salamat.
Customer number H004, please proceed to counter 4.
Thank you. Okay. <laughs> Saglit lang. Okay na. Indicates required question. Sasagutan ko anong bank name na bilhin sa wallet. So, ayun na. Next. Restricted to eh. Success. Okay na, uwi na. Uwi na. <laughs> Thank you. Push. Ayan, pwede na tayong bumiyahe ulit pag naisipan na naman natin bumiyahe. So dun sa mga magpapalit ng number, normal pala yon, masususpend ka kasi i-check nila yung details mo. Pero mas maganda pumunta na kayo rito para instant magagawa na agad ng paraan kaysa magantay ka pa ng matagal. Okay, abante. Ay! <laughs> Sumasabit yung ilalim. Sabit eh. Yung ano mo, bakal. Ayun. So, ayan na nga mga master. Success ang ating biyahe dito. Bihira to si Lalamove. Binabala pa tayo. Next time, babiyahe tayo pag hindi na tayo, pag okay na lahat. Alright, mga master. Bababa na ako. Tapos uwi na lang <laughs> muna ako. At magpapahinga na lang muna ako. 15, 60 pala. Mahal pala ng parking dito. 60 pesos. Anong papakita ko dyan?
Ayan, sir. Scan mo.
Saan dito? Saan yung camera?
Ayan, sir. Okay na, sir.
Okay na? Thanks. Wala na to. Tapon na to. Thank you ah. Alright. So yan mga master.
Dulas, para madulas yung kalsada nila dito. O, flat lang yung gulong ko. Flat yata yung gulong ko sa harap. Malambot yung gulong ko sa harap mga master. Okay, so yun na nga ang kwento natin mga master. Sa simpleng pagpapalit lang natin ng number ay nasuspend ang ating account sa ano tayo nito? Ayun dito. Nasuspend ang account natin sa ano, sa Lalamove, di ba? That's actually minor ano lang naman yun. Minor lang daw. So meron na tayong ano, dun sa mga meron na tayong natutunan na naman ngayong araw na to. Dun sa mga magpapalit ng number, eh para hindi kayo maabala mga master. Eh ganun din naman eh, maabala rin kayo eh. 'Di ba? Kasi pag nagpalit kayo ng number, masususpend pa rin kayo. So mas maganda bago kayo magpalit ng number, pumunta na lang kayo dito sa ano, sa tawag nito, sa PITX, 'di ba? Para dire-diretso na. I-ano nyo na lang, i-concern nyo na lang na magpapalit kayo ng number. Huwag nyo nang antayin na masuspend kayo. Kasi sayang naman yung ano, yung araw nyo kung babiyahe kayo tapos masususpend kayo, no. Ayun. Kasi ganun din ang mangyayari mga master, babaguhin nyo rin lahat ng details nyo sa KYC, sa GCash, etc. So, ayan. May chance pa rin kayong ma-suspend. <laughs> Kagaya natin. Kaya ako confident ako mga master na hindi tayo masususpend ng mga dahilan ng mga related sa delivery kasi alam ko sa sarili ko na maayos lahat ng ano natin eh. Maayos lahat ng deliver natin, walang problema. So, yun nga lang ang ano ko talaga, yun talagang suspetsa ko, yung nagpalit tayo ng number. So, positive. <laughs> Na yun ang naging dahilan kaya tayo na-suspend dahil nagpalit tayo ng number. So, yun lang mga master. Payo ko lang dun sa mga magpapalit ng number, no. Eh, ano lang, punta na lang din kayo dito sa ano, para hindi na kayo maabala. Kasi malay mo, may biyahe kayo, tapos malayo. Tapos pagdating dun sa malayo, masuspend kayo, di ba? Sayang naman, yung pabalik nyo, wala na. Wala na kayong ano, kita, di ba? So, ganun na lang ang gawin nyo. Kaya bago kayo magpalit ng number, pumunta na kayo ng PITX para sigurado, para walang problema.
Saglit lang naman, i-concern mo lang. Or kung hindi ka babiyahe, sige. Kung wala ka talagang biyahe, magpa-suspend ka na lang, magpalit ka ng number. So, isa rin pala sa mga dahilan yan, bakit ka masususpend. Pag nagpalit ka ng number, kasi anuhin pa nila yan, tawag na to, i-check pa nila yan maigi. No? Iimbestigahan pa nila. Pero kung pupunta ka na, instant agad, maano nila, maayos agad nila. Alright? So, pwede na tayo ulit mamburaot sa mga booking mga master. <laughs> Pwede na tayo ulit bumiyahe ngayong araw or sa susunod na araw. Sayang oh, gusto ko pa naman kanina mag long ride oh. Gusto ko pa naman sanang kumuha ng mga booking na malayuan. Kaso nasuspend tayo eh. Imbis na yung pambiyahe natin, eh napunta na lang tayo dito sa PITX. But anyway, at least all goods na, wala nang problema. So balik na tayo sa ating biyahe next day. Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo at doon sa nakichismis kung bakit tayo nasuspend at doon sa syempre may nag-aabang sa ating basher natin at tuwan-tuwa yung bakit tayo nasuspend. So yan lang naman ang dahilan. <laughs> Wala naman, di naman tayo masususpend ng walang valid reason, tingin ko. Hindi rin naman tayo mahilig makipag-away sa mga kliyente natin buraot kasi namimili tayo ng kliyente, di ba? So, yan, isa sa mga dahilan mga master bakit kayo masususpend yan, pakikipag-away sa mga kliyente. Kaya para maiwasan yung pakikipag-away sa mga kliyente na yan, eh matuto tayong mamili ng booking. Kayo na ang mamili, no? Huwag lang kuha ng kuha ng booking. Marunong naman tayo magbasa, magbasa tayo ng mga detalye, di ba? Tapos mamili kayo ng booking na sa tingin nyo, okay. Huwag yung mga alanganin booking kasi kadalasan dyan nangyayari yan. Tsaka yung mga scam booking, alam nyo ba? Alam nyo ba mga master, yung mga scammer, yan ang mga malalakas mang report, di ba? Yung tipong na-scam ka na, ikaw pa yung ire-report, ang malupit dyan, paniniwalaan ka pa nila Lalamove. Ah, paniniwalaan pa sila nila Lalamove. So, ikaw pa rin ang talo, kahit na scammer yung nag-report. Ganun talaga. Ewan ko ba sa kanila. Kaya ako, pag alam ko mga abo-abono na yan, mga may babayaran, pass talaga ako dyan para hindi tayo magkaroon ng problema. No? Ayoko ng, ano eh, ng mga issue-issue na yan. Dito na ako dadaan.
So, ayan po ang nangyari ngayong araw na ito mga master. At least, naayos na natin. Di ba? Confident talaga ako na tama yung hinala ko. So, ayan, magkita-kita po tayo sa susunod nating update mga master, sa susunod na biyahe natin dito sa Lalamove. Sana maging maganda yung ano natin, biyahe natin sa mga susunod na araw. Yan. Alright, so yun lang. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you sa panonood. Sana may natutunan yung iba dyan.